Yan oh, 14 volts. What's up mga kamars? So for today's video, usapang DIY mga kamars. So ito mga kamars, oh. Legend lang nakakaalam nito. Ayan si Brad Berto. Brad, Legend lang nakaalam nito, Brad.
Geng geng.
So since hindi pa full wave yung motor niya, so lagyan natin ito. Mga kamars. So dito to ilagay mga kamars, yan oh. Positive sa positive, tas negative to negative. So i-try muna natin yung ano niya. I-on sa nato daw, Brad. Compare natin. Aw, umday kay kuno. Umday kay digital meter no?
Wala.
Ay, kanina lang. So ito na lang mga kamars. So, wala kasi siyang digital meter mga kamars. So ito na lang ano, multimeter.
Kana magamit na.
Test natin yung voltahe niya. Ayan. So hindi pa naka-andar. 13 volts. Andarin natin. Yan, naka-andar na. So 12.9, 13. Pag ni-rev yan, siyempre tataas yan. Pag i-rev natin, maging 14. Yan. So hindi pa to nakalagay. Yan. Sabihin ko lang, kapasitor ito. So hindi pa to nakalagay. So i-try natin i-ano. I-try daw parallel, Brad. I-tap lang, Brad. Mabali ha. Oh, ana. Dito ang isa. Yan. Ganyan siya mga kamars. Yan oh, 14 volts. So ang advantage nito, tinutulungan niya yung battery na ma-stabilize yung charge. Yan oh. Try natin. So okay. Lagay na namin.
14 no?
Goods kayo.